KimPau, ayaw paawat sa bagong teleserye. Sa June 18 na ang media announcement ng bagong teleserye nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Matatandaang noong June 9 ay kinumpirma ng ABS-CBN ang pagbabalik teleserye ni Paulo kasabay ng announcement ng pagiging official artist niya ng kanilang management division. Nitong Huwebes, June 12, ay maraming KimPau fans ang natuwa at na-excite sa clip na nilabas ng Dreamscape Entertainment sa social media. Steady na nakatutok sa kisame at mga ilaw pero maririnig ang boses nina Kim at Paulo na nag-uusap. Kilig na kilig nga ang KimPau fan sa casual na pag-uusap nina Kim at Paulo kung saan tinanong ng aktor ang una kung kailan ito gustong ilabas. Hindi naman nila sinabi kung ano ang gusto nilang ilabas pero sumang-ayon ang aktres kay Paulo na ilabas na nila ito next week. Nagbigay naman si Paulo ng posibleng araw at napili nga nilang dalawa ang Miyerkules na tumapat nga sa June 18. May ilang fans ang natagalan dahil need pa nilang maghintay ng one week. Pero may ilang fans din na nag-wish na hindi lang project ang ilabas nila kundi pati na rin daw ang relasyon nilang dalawa. Grabe, paandar ng Dreamscape ha, teleserye ba to? Sana relasyon nyo na ilabas nyo. Char, kinikilig ako sa sweet and romantic voice ni Daddy Pau. We miss you KimPau, komento ng isang fan sa X. May isa namang KimPau ang nag-reply sa nasabing komento. Di na kailangan ilabas, obvious naman hahaha. Ang bonggels nga ng KimPau dahil super dami na ang nag-aabang sa next project nilang dalawa.